Thankful ako na nandiyan ka palagi. Hindi mo ko iniwanan, diba? Thankful ako sa lahat, like everything lang, ng buong journey natin while doing unhappy. Hindi tayo nag-iwanan. Ang gaan lang magtrabaho. Yun na yun.
Wow.
Honest nga, di ba?
Me, ako, I'm grateful because one, syempre, just your openness throughout this whole experience. Tapos, syempre, nakita ko din yung grabe yung level ng pagka, yung sobrang gentle mo lang sa akin all throughout lahat ng naging, yung process and then yung mga hardship natin din na napagdaanan making this movie. Very, ano ka nun, very present at saka, you really didn't give up on me. Sobrang tumatak talaga sa akin yun kasi hindi naman every day was easy and lalo na sa mga tough moments, hindi ka sumuko sa akin. Talagang pinush mo.